Hello guys. <laughs> Makatawa man ko eh. Makatawa ko sa kong naong. <laughs> Bitaw guys, kanang mga unta. Magluya man ko magtan-aw sa kuwang naong. <laughs> Guys, magluya ko magtan-aw sa kong naong. Ambot ba? Di pa jud ko tantong vlogger guys. <laughs> Magluya man ko magtan-aw sa kong naong guys, uy. Magniwang jud ko ani guys. <laughs> Magniwang jud ko ani maglantaw sa kong ang video. Oo, kay magluya man jud ko. Di ko ganahan magtanaw sa kong naong sa kuan sa cellphone. Labi na sa akong mga videos, na magluya ko eh. Mangguro ko mm, niwang jud ko ani guys. Magniwang jud ko. <laughs> Ako na iboto na kong video guys kay magluya gyud ko magtanaw ko sa kong naong. Luoy kaayo, magluya oy. Kapoy labi na.